Pagkatapos ng isang dekadang relasyon nina Jericho Rosales at Kim Jones, tila nagbabalik sa limelight ang buhay pag-ibig ni Jericho ngayong 2024. Sa mga nagdaang taon, hindi maikakaila ang matibay na pundasyon ng kanilang pagsasama, ngunit noong Setyembre taong 2019, nagpasya silang maghiwalay. Mula nang maganap ang paghihiwalay, si Jericho ay namuhay ng mag-isa sa loob ng 5 taon, at ngayon, tila may bago siyang pag-asa sa larangan ng pag-ibig. Ang balita ukol sa bagong relasyon ni Jericho ay unang lumabas kamakailan lang. Ito ay isang malaking kagalakan sa kanyang mga tagahanga at sa mga sumusubaybay sa kanyang personal na buhay. Ang aktor na si Jericho Rosales ay ipinakilala sa publiko na siya ay kasalukuyang nagde-date kay Janine Gutierrez, isang kilalang aktres. Hindi lamang ito isang chismis, kundi isang kumpirmadong balita na mismo mula sa bibig ni Jericho. Ang kanyang pagtanggap at pag-amin sa kanilang relasyon ay tinanggap ng maayos at may pagmamalaki, na nagbigay daan sa mga pag-uusap at pagtalak sa kanyang mga taga-subaybay. Ayon sa mga ulat, nagkaroon ng pagkakataon si Jericho na magbigay ng kanyang opisyal na pahayag nang tanungin siya ng isang interviewer tungkol sa estado ng kanilang relasyon ni Janine. Walang pag-aalinlangan na ipinahayag ng aktor ang kanilang status bilang magkasama. Ang kanyang katapatan at pagiging bukas hinggil sa kanyang personal na buhay ay nagbigay inspirasyon sa maraming tao, at lumabas ito bilang isang positibong aspeto ng kanyang karakter. Ang kanyang tinukoy na hindi siya mahilig mag-deny ay nagpatunay na siya ay isang tapat at direktang tao pagdating sa kanyang mga relasyon. Sa kabilang banda, may mga nagbigay ng opinyon na hindi tulad ni Jericho ang iba pang mga kilalang personalidad sa industriya. Halimbawa, binanggit nila ang aktor na si Paulo Avelino, na kilala sa kanyang pag-iwas na magbigay ng malinaw na impormasyon tungkol sa kanyang mga relasyon. Ayon sa mga netizens, tila mas gustong manatiling misteryoso ni Paulo Avelino kumpara kay Jericho na malinaw ang pagpapahayag ng kanyang relasyon. Ang ganitong paghahambing ay nagbigay ng panibagong perspektibo sa mga tagahanga na nagmamasid sa buhay pag-ibig ng mga sikat na personalidad. Ang pagbabalik ni Jericho sa buhay pag-ibig ay maaaring magbigay inspirasyon sa marami na hindi kinakailangang itago ang tunay na nararamdaman, lalo na kung ito ay isang bagay na nagbibigay saya at kagalakan. Sa pamamagitan ng kanyang pag-amin at pagiging bukas, ipinakita niya na ang tunay na pagmamahal ay hindi kinakailangang itago sa likod ng mga pader, kundi ito ay dapat ipagmalaki at ipakita ng may tapang at pagmamalaki. Sa huli, ang balitang ito ay hindi lamang isang pag-update sa personal na buhay ni Jericho Rosales, kundi isang pagkakataon upang suriin ang iba pang aspeto ng buhay ng mga kilalang tao sa industriya ng showbiz. Ang kanyang hakbang na ipakita ang kanyang tunay na relasyon kay Janine Gutierrez ay nagsisilbing paalala na ang pag-ibig ay hindi dapat maging lihim, kundi isang aspeto ng buhay na dapat ipagmalaki at tanggapin ng buong puso. Ano ang sa inyo sa balitang ito?